What is up guys, Reel Austin here. Welcome back to my channel, and for today's video, nandito tayo ngayon sa Bicolandia. Okay. What's up, what's up? Nandito tayo ngayon sa Legazpi City, Albay, at uh, quick ride lang to mga kaibigan, at grabe, grabing ulan kanina. So papunta tayo ngayon ng ano, uh, actually nandito na ako ngayon sa Embarcadero. So papunta tayo dun sa pinakadulo nito kasi yun yung magandang place na pwedeng tambayan. At uh, namimiss ko yung ano, yung yung hangin dito, hindi katulad sa ano, sa sa ano, alam mo na, sa N C R. <laughs> Ang daming ano, ang daming pollution. So anyway, so dito tayo ngayon guys sa Embarcadero. Dito sa may left side ko, ito yung L T O namin. Yan, yan na building na yan. So ang bala ko dito, mag-iikot-ikot lang ako. After ko dito, punta na ako ng uh, Legazpi ulit sa, sa sentro. And then pupunta ako ng Albay. And then yung last destination ko, Daraga. And then ganun lang, ganun lang yung gagawin natin. Titingnan natin yung mga ano, yung mga uh, kaganapan dito. So dito sa ano, Embarcadero guys, nakita ko may mga ano na dito, may mga nagtitinda na ng paputok doon sa may ano, sa may malapit sa dagat. So doon sila nakapwesto. <laughs> And then sa una-unahan nun, maraming kainan. So uh, di ka talaga magugutom dito. And then ito yung park, ito dito sa may ano, right side ko, yan yung park nila. So maganda, maraming tao, ang ano, ang maaliwalas tingnan. At saka hindi masyadong crowded guys. Alright, so nandito na ako ngayon. Um, dito na ako sa dulo ng ano, ng Embarcadero. Actually, puro na to ang tawag dito sa ano, lugar na to, puro. So pabalik na rin tayo ng ano, pabalik na rin tayo ng Legazpi City ulit. Tapos pagkatapos nito, diretso na tayo ng Albay. Mag-ikot-ikot lang tayo guys para ano, para masaya. So gamit natin yung C B one thousand, binahe natin tong C B one thousand from Makati going to <laughs> going to uh, Legazpi. At uh, medyo grabe, grabe yung ano, grabe yung biyahe. Yung tingnan mo si ate oh, mababali na yung liig ni ate kakaano, kakatingin sa motor. Anyway, so punta na tayo guys ng ano, ng um, Legazpi City. Alright guys, so dito sa Legazpi City, ang masarap kainan na maire-recommend ko sa inyo ay ang Graceland. So dito sa, sa street na to napapasukin ko. Ayan, dito sa may ano siya, right side, makikita mo yung karatula ng Graceland. Tapos sa una-unahan din nun, meron pang masarap dyan, yung karinderya na ano, Ben's. So yun Ben's na yun guys, lahat ng mga niluluto nila talagang napaka ano, napaka swabe ng lasa. Talagang pag kumain ka dito sa Bicol, mapapako ka sa mga pagkain ng Bicolano kasi more on uh, may gata ang mga pagkain dito. So nandito pa rin tayo guys sa ano, sa sentro ng Legazpi. At uh, ang pinakaunang mall dito guys na sikat na sikat, hindi S M, hindi rin ano, hindi rin Robinson. Ang pinakasikat dito guys yung L C C. Okay, tapos yung Gaisano, Gaisano Mall. Yun lang, yun lang yung mga sikat ditong ano, uh, mall. Mall na yun sa amin guys, mall na. Pero ang layo nun sa S M, layo nun sa Robinson. So, layo talaga. Alright guys, nandito na tayo sa Albay at uh, isa tong town na kadugtong ng Legazpi. So from Legazpi, sunod Albay, and then sunod yung Daraga. So yan yung mga places dito. Um, ang gandang ano, ang gandang magpatakbo ng motor dito sa ano, sa Albay kasi hindi masyadong traffic. Kaso lang, ang problema lang talaga dito, yung weather, napaka-unpredictable. Talagang minsan okay, madalas umuulan, minsan umaambon. So ganun yung ano, sistema. Alright, so eto guys, dito sa my right hand side ko, nandoon yung Biggs, uh, Biggs Diners. Yun yung local na fast food dito sa ano, sa Legazpi City. So pag pumunta kayo dito, yung mga kainan nyo, yung mga local dito na ano, na restaurant, mga fast food, masasarap din talaga. Yung para maiba naman yung matikman nyo, hindi yung lagi na lang na nakakain nyo sa Manila. So dito naman, iba naman yung ano, yung mga pagkain, iba yung timpla, kumbaga. Ito sa left side ko, yan yung park ng Albay. Um, so ang daming tao dyan ngayon guys kasi may mga ano dyan, may mga rides, may Ferris wheel ata, may mga ganun. Hindi ko na pinasok doon guys kasi medyo <laughs> madaming tao. So itong street na to guys, ito yung street kung saan ako uh, most of the time nag-order ng lechon dito sa ano, dito sa Albay. Nandito 'yon sa may right hand side ko. Ang pangalan ng lechonan dito, Garcia's Lechon. So doon madaming ano, parang Mila's Lechon lang sa ano, sa Manila. So ganun lang siya ka ano, ka ka-close ang lasa. And uh, dito guys, itong simula nitong mga pailaw na yan, ito na yung Daraga. So <laughs> actually, ito na yung last destination natin. Gaya na sinabi ko, quick ride lang to guys kasi nagpapainit lang tayo sa motor. At uh, kinokondisyon ko lang yung motor gawa ng next, I think next uh, next day ata mag-aano kami, magra-ride kami papunta ng Sorsogon kasama yung tropa ko. So gagamitin natin ng C B one thousand papunta ng Sorsogon. Uh, mag-iikot-ikot tayo doon sa mga places na pwede nating puntahan gamit tong motor. Susulitin na natin para pagbalik natin ng Manila, back to work ulit. Alright? So hanggang dito na lang ako. You, again, this is Reel Austin. You ride safe and peace!